Sige.
Okay, mga idol, maray na hapon. So, katatapos lang kang pa-feeding program mi digdi sa Barangay Bariw, pero may mas importante pa po, bako lang sa feeding program. So, sana yung mga sponsor natin, matulungan po si, ano pangalan ni Alexandra, Alexandria Boras.
Alessandra Boras. Alessandria.
So, kung makikita nyo, mga idol, siya po ay parang wala lang na problema, pero po siya ay may karamdaman. Ano po yun, nanay, na karamdaman?
Scoliosis po.
Scoliosis. Kung makikita nyo, mga idol, parang ano siya, ang right side niya tumatabingi. So, ang problema niya, nanay, sa buto. Sa buto ang problema. So, kailangan po, mga idol, ng mga medisina. So, yung mga therapy, yun po ang importante daw. So, kami po ay kumakatok ng tulong na sana ay matulungan po natin si ate. Sa kabila ng kanyang karamdaman, dito po sa Bariw Elementary School ay nagpupursige po siya para makatapos. So sana hindi maputol yung kanyang pangarap na makatapos at makapagtrabaho, siyempre. Sana ay matulungan po natin. So, ate, ano ang masasabi natin sa mga followers ni Kuya KHOL and mga sponsor?
Mahihiyain po kasi.
Ah, mahiyain po si baby. So, si ano na lang, si nanay na lang.
Ano ko po sa pwede maka-sponsor sa apo ko, na kung pwede po matulungan kami kasi kumbaga sa ano, naging desperate na kami, duman kaming DSWD, Ako Bicol, kasi yun ang last hope namin. Pero sabi daw, hindi daw covered ng Ako Bicol ang sa scoliosis. Ngayon po, saan kami pupunta kung walang tutulong sa amin? Ang ano po kasi, yung brace niya, masikip na, posibleng umiksi pa. Kung mahihinto po yung pag-brace niya at saka yung therapy niya, baka bumalik sa dati. Inaagapan po namin kasi habang mild na yung resulta ng x-ray niya. Kasi pag napabayaan, baka bumalik sa dati na yung talagang tabingi siya, ganyan siya kung tumayo.
Sige po. So, ang ano, nanay, ang Ako Bicol tsaka DSWD, marami din pong natulungan talaga. Pero hindi daw po cover.
Hindi daw cover, sabi ng Ako Bicol.
Sige, hayaan po natin. Basta ang ano lang natin, sana makakuha tayo ng mga sponsor na makakatulong po kay ate sa kanya po karamdaman.
May GCash number sinda?
So, wala po sila, mga idol, na GCash. So, kayo po ay pwede na mag-personal message sa amin. So, sa pamamagitan natin, ibibigay po natin kay nanay.
Kahit man lang po yung pang-therapy muna, kasi may kamahalan yung brace, nasa 100,000, kaya hindi talaga namin kaya.
Naku, talagang Napakalaki palang pera, mga idol, kailangan.
Wala rin akong trabaho, yung asawa ko wala rin, senior citizen na.
Sige po, nanay. Ano na lang po natin sa mga followers po natin. Patuloy po itong video. Sana po sa pamamagitan po ng video ito, matulungan po kayo.
Salamat po.
Yes.
Kasi po, ang mga followers natin, mga nanay, hindi naman po mayayaman yan. Kumbaga, baka sakali tayo na sana may mga big time na tao, may mga bukal sa puso na handang tumulong. So medyo malaki-laki talaga, mga idol, yung kakailanganin pala. So sana may mga tao na hindi natin kakilala na ating makikilala para po matulungan si ate. So nanay, sana matulungan natin si ano.
Kung medyo po may pagdududa, kasi kung tingnan para siyang normal, nandyan po sa akin yung mga medical record, kahit anong oras po gusto makita, ipapakita po na.
Ayun. Sige,
Nakita na namin, mga idol, na talagang meron po talagang karamdaman si ano, si ate. Hindi lang halata, siya po talaga may karamdaman. So medyo, lalo na po yung therapy, yun po talaga yung kailangan talaga, nanay. So, sige po, sana matulungan po tayo.
Thank you, thank you so much po, nanay, ha?
Sige po. Sana may mga bukas palad po na tutulong.
Salamat po. God bless po sa inyo.
Sige po. Thank you po, thank you po.
Thank you po.